Ikinaligaya ng mga fans ng Siyamnapu S hit T V series na Tabing Ilog ang muling pagsasama nina John Lloyd Cruz, Patrick Garcia, at Paolo Contis matapos ang mahabang panahon. Sa Instagram post ni Patrick noong Nobyembre tatlo, makikitang magkasama ang tatlo habang nagbabonding sa isang hindi pinangalanang lugar. Simpleng "soon" lang ang nilagay niyang caption, ngunit mabilis itong nagdulot ng espekulasyon tungkol sa isang bagong proyekto. Agad ding nagpaulan ng excitement ang mga fans sa comment section, umaasang may pagbabalik na magaganap. Ano kaya ang ibig sabihin ng kanilang cryptic na post? Sa mga larawan, makikitang casual at masaya ang kanilang samahan, na nagpapakita ng matibay na pagkakaibigan sa kabila ng tagal ng panahon. Bagamat wala pang opisyal na pahayag mula sa tatlong aktor, patuloy ang panghuhula ng fans kung ito nga ba'y pagbabalik ng Tabing Ilog o isang tribute project para sa iconic na serye. Ang iba'y nagbahagi pa ng kanilang sariling alaala sa palabas na naging bahagi ng buhay ng maraming kabataan noong siyamnapu S. Sa tingin mo, ito kaya ay reunion ng Tabing Ilog o isang panibagong proyekto? Habang wala pang kumpirmasyon, maraming netizens ang nagbabahagi ng kanilang excitement online. Ang ilan ay naniniwalang posibleng modernong bersyon ng Tabing Ilog ang kanilang ginagawa, habang ang iba'y nag-iisip na maaaring ito ay isang pelikula o serye na magpapakita ng kanilang kakaibang chemistry bilang aktor. Ano man ito, halatang miss na miss ng fans ang tatlo at ang kanilang tambalan noong kasikatan ng serye. Ano ang posibleng plano ng tatlong aktor para sa kanilang pagbabalik? Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan pa rin kung ano ang susunod nilang hakbang. Pero isang bagay ang sigurado, buhay na buhay pa rin sa puso ng fans ang nostalgia ng Tabing Ilog. Sa mga komento, marami ang nagsasabing handa silang suportahan anuman ang proyekto ng tatlo. Tuloy ang hype habang hinihintay ang opisyal na anunsyo mula sa kanila. Excited ka na bang makita kung ano ang kanilang pasabog?